So, ayan, isang mapagpalang araw po mga kalingap. Nandito po tayo sa Barangay Magang. Ayan. Wala po tayo ipapabarangay sa ngayon. Wala pa. Pero, <laughs> siyempre kasama po natin si Kuya Mail. Ayan, si Ano bang gagawin natin dito sa barangay, Kuya Mail?
Abangan nyo. Ito ang aksyon.
Ayan, dito po tayo. Oh. So, ayan, ito po yung barangay ng Magang. Nagluluto sila doon. Oh.
Dito tayo, dito yata tayo sa mga senior. Ito.
Ay, ito, ito ang nagsisinsus. Ito ang nagsisinsus eh.
Eh,
Ayan po, wala po dito yung ano, yung humahawak sa senior. Bali, may hinahanap po kasi kami na tao. Mayroong ano, uh, nagpapahanap sa amin, oh, di ba? Tulong. <laughs> Ayan, naghahanap lost and found.
ter, terno pa tayo naka-orange pala.
Ayun, ano. Ayan. So, taga-Magang daw po yun. Bali, tatay niya yon. Nagkahiwalay ang nanay niya. five years old pa lang siya. Ngayon, forty-five years old na siya. So, hinahanap namin dito. Kaso wala po yung humahawak ng senior, yung listahan ng mga senior. So, may pupuntahan na lang kami na kagawad na Morales daw po ang apelyido. Bali, ang pinapahanap po niya ay Morales ang apelyido. Hanapin po namin, ano, bilang tulong namin sa kanya, sa kanilang, uh, bali forty, forty plus.
fifty, fifty-five years na hindi pagkakita.
Oh, kaya nga no, fifty-five years na hindi pagkikita. Sana po makita namin at uh, sabi nga po nung tao na nagpapahanap sa amin, pag nakita namin yung tatay niya, is pupunta talaga siya dito sa Bicol para mayakap man lang yung kanyang tatay. Ano lang po to, bali nagbaka sakali lang siya. Nagpost lang po siya sa Dait Marketplace. So member po ako dun sa group na yon. Tapos yun, nag-message po ako sa kanya na tamaga, tagamagang ako. So baka matulungan natin sa matagal na pangungulila sa kanyang ama. Sama po natin si Kuya Mel sa paghahanap.
Kung minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusa nito'y walang hanggan.
<laughs> Ay, ang ano, ang mga Morales pala, marami dito sa ano, Magang ano kuya?
Oh, maraming Morales dito.
Tapos mga ano sila, mga kilala.
Hmm.
Kilala po yung mga Morales dito. Yan. Hindi rin po natin alam kung ito ay uh, kamag-anak nila Rachel. Kasi Morales din po baga sila, Rachel.
Hmm. Kasi halos ang magkakaapelido dito, halos magkakamag-anak eh. Kaya lang mga second degree, third degree, gano'n na po.
Mm-mm. Sana makita natin ano. Ito may may medyo maliliwanagan tayo siguro dito sa konsehal.
Oo. Eh, nutrition, nutritious, nutritious na sinasabi, hindi na.
<laughs> Yung pong nakausap namin dun sa barangay na matanda, ano ko po alam kung anong posisyon nun, eh, kababata daw po niya yung lolo nitong hinahanap namin.
Si, si Melencio.
Oo, kababata daw po niya yon. Pero patay na daw po yun. So, ang hindi, oh, yung Fernando patay na.
Ay, si Fernando pala. Oo.
So, ang hinahanap po namin ay yung Melencio Morales. So, tara po mga kalingap. Maghanap po tayo. Ayan, dito na po kami. Papasok na kami dito. Hinahanap po namin yung palatandaan daw, yung nutrition post. Nutrition post. Ah, ito yung dalawang bahay. Kantong-kanto lang daw, sabi niya. Ito kasi papuntang Fairview three na to eh.
Ayun. Oo nga. Ito yung nutrition post.
So, dito lang, per, Fairview one.
Ito yung dalawa, sabi niya, di ba? Liliko ka.
Ah, dalawang, ah, ah, dito baka dyan?
Dalawang, ito lang naman yung dalawang bahay na malaki.
Kasi may may ka, ay, etong mga bata na to.
Ito kaya. May mga bata. Oo, pero tanong nga natin.
Ate, pwede pong magtanong? Saan po yung nutrition post?
Diretso lang po yan. Di ba po yan po diretso?
Oo.
Yung poste po yung pag ano.
Ah, okay. Thank you. Okay.
Kakaliwa kami.
May nakalagay naman po.
Okay, thank you.
Thank you. Okay. Ayan, yun po pala. Ayan, malapit lang po pala dito.
Doon nga tayo papunta kila Alex.
Ay, oo, baka nga no. Dito yung kina Kuya Alex dati. Yan, ganito po yung mga kahirap na naghahanap.
Parang may nakita ako dito ng ano ng barangay eh. Ayan, oh.
Ah, ito pala. Nutrition post.
Nutrition post.
So, kantong-kanto ito. Sabi niya. Or ito.
Ayan, ayan siguro. Tingnan natin. Ano pa nga, Jesus Morales?
Oo, yung kagawa. Ito, ito na may tao dito.
Hindi ako masyado na lang makakala ba rin?
Tao. Ito, may tao. Buksan mo lang. Yun.
Hmm.
Hmm, po pala sa kabila. Yung katabi nila Kuya Alex dati.
Baka, yung arkilahan ng ano, ng karaoke.
Ayun nga no. Kagawad pala yun.
Hindi na pakilala sa akin ito ah.
<laughs> Ayan. Tumbok na tumbok.
Yan tumbo.
Ayan. Ito po pala.
Uy, arkilahan nga yan ng video okay.
Ah. Ito nga. Dito sila Kuya Alex lang dati, di ba?
Doon yata sila Alex eh. Saan ba tayo pwede pumunta?
Ito. Ito ang kina Kuya Alex dati, oh.
Ayan ba?
Oo. May nakatira pala dyan. Sino nakatira dyan?
Nagkaanak doon yung Fernando ko.
So, ayan po mga kalingap, nandito po tayo sa bahay ni Tatay Jesus. Ano po? Jesus Morales. Ayan, ito po yung tiyuhin nung nagpapahanap sa atin si ano, Ray Morales. Kapatid po niya si Fernando Morales. Pero yung Fernando Morales daw po ay patay na.
Patay na.
Patay yung ano.
Matagal na. Baka ilan na siya ngayon? Baka may thirty na siya, wala pa naman.
Matagal.
forty, forty-six na po yung ano ay,
Yun.
Yung anak.
Ang anak ay, oo, ay di matagal na pala talagang patay yung...
yung anak. Ay siguro kung ano yan.
Yung kapatid mo po.
Hmm.
Hmm.
Siguro mga mga twenty years na.
Pwede po. Kasi, pwede mahigit na nga.
Ayan, sige po. Mga twenty years na pong patay yung Fernando.
Pwede po. Oo. Mahigit pa.
Mahigit pa? Ano pong ikinamatay?
Kuwan siya, ano ba yun? Parang sa kuwan? Sa pali, ano ba yun?
Ah, nagkasakit.
Oo. Parang ano ay hindi pa naman gaanong maraming term yun baga yung kidney stone ngayon.
Ay, opo.
Parang lumala.
Mm, lumala. Ano, nagkaroon ng komplikasyon. Ano po?
Nagkakomplikasyon, naging <laughs> cancer, umiihi na ng dugo, gano'n.
Naging cancer.
Mm. Saan po namatay yung ano, yung Fernando Morales?
Dito yung namatay sa, ay hindi, doon sa, doon sa may sentro, diyan sa may Purok Uno.
Dito po sa bahay mo? Ah.
Sa poder ko yung namatay.
Bali, wala po siyang ibang mga anak dito.
Wala po. Kung, ma, kung matatandaan ninyo yung isang, pero hindi na nila tanda eh. Yung isa kong kapatid, baka alam.
Ayan.
Basta yun lang po ang kuwan ko, alam ko doon sa kapatid kong yun.
Pero yung asawa po niya na taga Ligaw, kilala mo po?
Ligaw.
Hindi po.
Hindi mo rin po yung kilala?
Hindi. Basta ang natandaan ko lang po, yung asawa niyang una, Elvira.
Taga saan po yung Elvira?
Capalonga.
Dito yata, oo, sa Capalonga, oo.
Yung pinakita ko po sa inyong picture, yun po yung taga Ligaw. Yun po yung pangalawa na pong asawa yun.
Uy, uy, hindi ko po yung kilala, oo.
Ah, hindi niyo po kilala.
Kaya tinitingnan ko nga ka, oh, hindi ko kilala yan. Pero yung Elvira, palagay ko matanda na yun ngayon. Pero hindi na mata, mas matanda ako sa kanya eh.
<laughs> Mas matanda ka po.
Pero tanda ko yung Elvira ngayon at tumira yun sa amin.
Nung mamatay po, pumunta po dyan.
Hindi, hindi na.
Hindi rin.
Oo, parang ang mga live-in, live-in lang kasi noon. Sa kanong baga, uwang ko, hindi ko naman. <laughs> Pambihira noon ang kasal ng mga una-una.
Kasal sa banig lang lagi.
<laughs> <laughs> Talagang ano lang, ayan, nakakalungkot naman.
Oo.
So, hindi po kasi namin matawagan si Mister Ray Morales.
Mm.
Yun po yung ano, nagpapahanap sa tatay niya na si Fernando.
Ay, matagal na kamong patay yun. At ako ang karnal na kapatid nun eh.
Mm-mm.
Kung in Fernando.
Opo, Fernando po.
Tapos, mm, mm.
Fernando Morales.
Ang panganay namin ay isa, dalawa, Pablo, Ingracio, Josefina, Fernando. Panglima siya. Mm.
Ay, panglima siya. So, kung makakausap ko po yung nagpapahanap, bali tiyuhin ka po, ano po.
Mm.
So, magkakakwentuhan kayo. Kasi hindi natin matawagan, wala yatang signal sila doon. Tatawagan ko na lang po, ano, tapos pag meron po,
Mm. May signal ka po.
Pag, pag ano po, babalik, babalik kami para makausap niyo yung anak ni, ano, ni Fernando.
babalik po kami dito. Fernando.
Ano po ang estado nila doon sa kuwan? Sa sa Maynila po kayo nagkita-kita? Ano, ah, paano, saan, saan niya?
Hindi po, ano, nag-post lang po siya sa Facebook.
Ah, parang hinahanap niya.
Opo, hinahanap niya yung tatay niya, Fernando Morales. Taga-Magang daw po. Tapos yun, sabi ko po, baka matutulungan namin siya, kaya yun, naghanap po kami. At yun, nagkatugma-tugma naman. Galing po kami barangay.
Ah, ay, nandun yung misis ko ya. Ano? Ah, wala. Nakaalis lang.
Oo nga po, wala po. Kaya sabi po ay may, dito na daw po kami pumunta kasi Morales daw po kayo.
Sino pong nakaharap ninyo doon?
Hindi man po namin kilala yung mga nasa <laughs> barangay ay.
Taga. Di, di, yung may nasa complaint desk po, nasa kung ano yung duty doon.
Sino ba yun? Ay, may, may nakausapan po kami doon, babae na naka-duty.
Babae.
Opo. Kilala din po niya yung Fernando, kababata daw po niya yun.
Ay, si Ate Pipot, senior, hindi naman <laughs> senior, senior sa ba?
Opo. Kababata daw po niya.
Mm. Siya, ta, siya.
So, ayan, mission accomplished po. Nakita na po namin yung tiyuhin. Kaso po, yun nga, nakakalungkot. Wala na pala yung hinahanap namin. Patay na daw po. Tay, thank you po.
Sige po.
Mauwi na po kami. Pag po natawagan namin si Mister Ray, mag-uusap po kayo, magkwentuhan po kayo. Ano po?
Oo, ay, may, may access po ah, kayo sa akin? Wala.
Ay, wala po.
Meron akong,
May Facebook ka po.
oo.
Ano pong pangalan?
Ay, di.
Number.
Number na lang.
Ah, sige po. Pahingi po akong number niya.
zero nine five one.
Wait.